Hi guys! Welcome back to my channel. So today is November seventeenth, twenty twenty-five at ito na ang tamang oras para magbalot tayo ng mga regalo. And I'm so happy na magagawa ko na siya today kasi ang tagal na niyang nasa cabinet ko yung ibang regalo nandiyan nakatago. Tapos nasa baba yung iba. So pagpasok pa lang ng Ber months, bumili na ako ng ibang regalo para sa mga inaanak ko para hindi na siya hassle pagdating ng Pasko. Para at least kahit papaano, di ba, alam niyo, wala nang stress. Mas okay na rin na palagi tayong handa. So excited ako kaya let's go. So ito yung ibang gifts. Ayan. Tapos yung Okay, so alam niyo kung bakit nagbalot na ako ng mga regalo ngayon? Kasi yung Christmas tree namin, ang lungkot-lungkot tignan. Oh, di ba? Pati yung ano, labahan ko, Christmas tree na rin. So wala pa siyang karega-regalo. Tapos isa rin sa binili ko yung Oishi na nasa bag. Gusto-gusto ko yun kapag magpapasko para may display or ano. Ito. Diba? So ayan lang yung mas simpleng ibibigay natin. May pulbo, pabango, tapos ito cute na sabon, tapos mga candies. Tapos ito ang ganda from TikTok. Iba-iba siya. Tapos nakapagbalot na ako ng slide. Okay, tayo dito.
Okay, so ayan, tapos na. O M G.
Nagpapaluto, pabalik-balik na, wala nang magluto. Ah, balik-balik na.
O, ayan. Ayan na, o, diba? Ang ganda na.
Okay, so tapos na yung para sa mga inaanak ko. Ang sa susunod naman sa family and friends naman natin. So, let's go. Pero mahihirapan ako kasi wala na tayong paper bag. Kagaya nung sa mga inaanak ko. Ang mga nandito na lang is yung wrapper na sinabi ko. Ayan, so may bumili pa nga. So, eto, ganito na lang yung mga wrapper natin. So, hindi ko alam kung paano ito gagawin. Basta bahala na. Para mapuno na ng mga regalo doon. Pero hindi pa siya kompleto. Kulang pa. Basta, wala, bahala na.
Sa akin dapat.
Alam niyo, hindi ko alam yung mga pinagagawa-gawa ko dito. Ayan, so ganyan na lang siya. Lalagyan natin ng tape. No, no. Tape, tapos ayan, ganyan na lang. Tignan niyo yung nagawa ko, medyo nagsuko. Pero pwede na siya. Ayan. Okay na yan. Diba?
Oh. Okay, so I'm done. Pero hindi pa kompleto yung ibang regalo kasi wala pa ako pang regalo sa mga friends ko. I'm happy na natuloy na yung vlog ngayon kasi ilang araw na lang, December na. So, ang dami nang gagawin, di ba? May tindahan pa ako, kailangan ko pang mamili, so nagtitraining pa ako, yung ganun. So, thank you so much guys for watching. Sobra tayong blessed at thankful tayo sa Panginoon na ang daming blessings natin na nakukuha kaya nakakapag-share tayo sa ibang tao. Kaya kung kayo may mabigay man kayo o wala, I'm sure okay lang din yan, maiintindihan nila. Pero kung medyo nakaka-L L tayo, luwag-luwag sa buhay, <laughs> i-share natin para din ma maramdaman nila na special din sila sa atin. And thank you Lord, excited na ako sa Christmas. Hopefully mas maging masaya at enjoy tayong lahat. At maganda ang pagpasok ng bagong taon. God bless everyone. See you on my next vlog. Don't forget to subscribe and like.